Quote from the decision itself, Duterte Youth cannot merely hide under the convenient excuse that the commission had not required it to publish its petition for registration or that the commission has not set a
Tinatanggal niya po yung pinaka-plastic niyan. Kasi mayroon pa po siyang parang plastic siya, ayan.
the party's commitment to transparency and accountability.
Natanggal niya.
So ito po yung sa site ng COMELEC directly kasi ito na po yung decision nila, di ba?
Yan po yung kasi yung matigas sa pusit eh.
So basically, ang nangyayari po ngayon, parang gusto ng COMELEC na may initiative dapat ang Duterte Youth para mai-publish sila nung kasalukuyang petition for registration.
Pag hindi po yan natatanggal, yan ang isa sa matigas sa pusit. Kaya pag natanggal po yan, malambot na po yung pusit pag kinakain, pag niluluto siya.
Nga, it reflects poorly daw on the party's commitment to transparency and accountability by failing to publish yung registration nila, okay? So yung maganda lang po dito sa ground dito, sa ground na to for disqualification, yung maganda po in favor of Duterte Youth Party List is because kung titingnan po natin yan sa Republic Act 7941, yung sa party list law po natin.
Ang galing niya magtanggal, ano po, sanay na sanay na yung magtanggal.
Okay, so una-una po ipakita ko muna sa inyo yung ground for cancellation of party list para mas specific or para po mas maintindihan niyo talaga kasi very specific po yung batas natin dyan. Okay, so una-una po, Republic Act 7941, an act providing for the election of party list representatives to the party list system and appropriation and appropriating funds therefore.
Ganyan po siya magtanggal.
So sa section 6 po, makikita natin dyan, refusal and or cancellation of registration.
Bilis niya magtanggal po niya, ang galing.
In short, ito pong tatlo na to are the specific grounds para po mapakancel yung registration ng party list. So kung makikita po nyo dito, hindi specifically nakalagay na publication is a ground for cancellation of registration of party list. However, meron po kasi dito, it violates or fails to comply with laws, rules, or regulations relating to elections. So more or less, baka ito yan pinasok ng COMELEC dito sa number
Sa mga gusto pong bumili ng pusit,
Ito, pag ito hindi natanggal kasi mo, makapal yung balat niya, oh.
6. Statement of statements and explanation.
makapal nga naman, ano, parang
Okay, so ngayon, ang maganda lang po
Mm,
plastic siya, ano.
dito or yung pwede
mm.
Parang kasi pag hindi natatanggal yan, yung
pumabor po sa Duterte Youth Party List
Oo,
makunat, ano.
sa sa Supreme Court.
pero pag yung binabiyahe namin ito sa Paluan, pag yung mai-export mo siya, pag once na tatanggal ito, automatic in reject.
Kasi kung titingnan po kasi natin yung sa registration, Section 5 ng registration under the Party List Law, ang nakalagay po dyan, the COMELEC shall publish the petition
Ah, nare-reject pala siya pagka tinatanggal yan.
Oo, pagka yung i-export, oo.
Kasi yan nga talaga nagpapatibay sa pusit eh.
circulation. And then the COMELEC shall, after due notice of the petition 35 days from the submitted.
Pero pagka yung pagkain na laang na pangsarili na, kailangan talaga siyang tatanggalin.
But more or less, ito po yung kailangan ma-take note dyan. The COMELEC shall publish.
Para hindi, parang malambot na siya pag kinakain, ano.
So kung makita po ninyo, COMELEC yung may duty to publish, hindi po actually yung petitioner because the word here is by the law itself is COMELEC shall publish.
Ito, sa loob naman, ayan, may makikita silang ganyan, oh, ito.
Diba? So COMELEC yung may duty to publish. Yan yung pinaka pwedeng
Ito yung pinaka-plastic pa rin
May
gamitin na argument
niya.
plastic pa rin talaga siya dyan sa loob, ano.
na Okay, hindi ko po sinasabi ako naman yung tama, pero yun lang yung mga nakikita ko dito can be argued
Mm. Mm.
O, tingnan niyo naman, ang galing.
po But of course, the COMELEC can also argue na since the Duterte Youth Party List is the one who nagpa-register, therefore they should show yung ano nga, yung initiative on their
Yan po kasi yung makunat sa pusit, yung pinaka-plastic niya. Kaya pag hindi mo yan tanggalin,
Mm.
part. Yun yung ginamit nila sa decision.
makunat yung pusit na kainin.
Ito naman po yung in-explain is more on sa
Mm.
Pero pag wala na yung
side ng Duterte Youth na pwede nila i-counter argument.
Mm.
The COMELEC shall publish naman yung directive ng batas.
pinaka-plastic na yan, ay malambot na po, sarap ng iprito, adobo, kahit anong gusto nyo luto dyan.
Therefore, hindi Duterte Youth yung may duty. That's an argument also. Ako, I'm very interested actually to see this case na tuloy sa Supreme Court sana because this is going to be a good legal discussion po kung paano ba talaga ma-interpret tong provision na to sa batas.
Kasi pang-export naman po itong mga ganitong pusit. Pag gusto niyo po, maghanap po kayo ng pusit, dito lang po kayo pumunta.
Kasi currently po sa RA, sa resolution, ano po, resolution 366 of the COMELEC. Ito yung sa party list registration eh.
Kaya pag ano, mag-chat kayo sa akin para sasabihin ko dito sa kanya.
So dito kasi under resolution number 936, ang nakalagay dito, yung COMELEC has the